Kuya, pagka ganito may natira, paano ginagawa sa ganito bago makuha? Hindi ba kinain yan?
Mm. Grabe naman.
Sayang eh. Pero binili natin.
Kanin pa.
Yun mga kaTechRam, pagka may natira sa takip, pagka medyo gutom tayo, pwede natin yung kunin ganito.
Mm. Mhm. Mhm.
Sulit na sulit mga kaTechRam.
Morning, Kuya. Morning po. Ready na po kayo? Morning po. Lakas pala ni Kuya Jun. Kuya Jun, thank you. Pasuyin na lang ng mga ilaw no, Kuya Jun. Saka doon sa kwarto. Tama. Good morning kayo, Kuya Bert.
Morning po mga kaTechRam. Hindi po ata. Morning po mga kaTechRam.
Good morning po kayo, Kuya.
Morning po, Ram.
Tito Darius.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaTechRam.
<laughs> Ganun pa rin yung energy kahit sa umaga. And good morning po sa inyo mga kaTechRam. Ito po yung araw ng ano, araw ng
Paghatid po natin kay Kuya po.
oh, galing ng vlogger natin ah. Ngayon po ay June 25 at pupunta ko kami ng Manila para sa
Check.
binigay na referral ni Idol Raffy. Ano yung pakiramdam niyo, Kuya?
Okay lang, pero parang masakit ng konti yung tuhod ko eh.
Ano kaya yung mga ano dyan eh, no?
Sa ano pala, PGH, sa TAP, kaTechRam. Ito po yung referral po ni Idol Raffy kaTechRam, Dr. Gerardo D. Legaspi, Medical Director, PGH Admin Building, Philippines General Hospital, sa Taft, Manila. Doon tayo papunta ngayon. This is to endorse herein documents pertaining to possible assistance that you may extend to Mr. Bagnim Kasim, a resident of Baloy. Very truly yours, Raffy Tulfo. Yan. Picture ni Idol kaTechRam. Ano po yung pagkakaalam niyong gagawin dyan, Kuya?
Kasi sabi ng doktor doon sa akin, operahan daw eh.
Yan po yung
Sabi sa akin ng doktor doon sa orthopedic
sa PGH po.
o sa PGH.
Ah, okay. Pero kumusta po yung pakiramdam niyo ngayon?
Okay na, kondisyon naman. Okay na naman pakiramdam ko. Ito lang masakit konti eh, kasi wala kasi akong gamot iniinom eh.
Yan, dyan po malalaman kung ano po yung gamot na dapat niyong inumin. Okay. Kuya Albert, gusto kong magpasalamat ulit sa'yo.
Opo.
Yung pagdadala mo ng pagkain kay Kuya, no?
Opo.
Thank you. Kahit di ka nasabihan. Salamat.
Okay lang po.
Gumagwapo lalo, parang siya, no? Oh. Okay, sige. Mamaya kaTechRam, update po namin kayo sa update. Ayan si Kuya Martin.
Morning, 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 morning.
Kailangan na natin ngayon si Kuya Martin.
Good morning.
Good morning ka, Kuya Martin.
Morning po, Tekram.
Kuya August.
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Ginagaya mo si Tito Darius mo eh.
Nakarating ka.
Natalo ata ako dun kay Kuya August ah.
Ikaw.
Pagkaraan ng 500 metro, manatili sa kaliwa hanggang 170, Padre Burgos, West.
Sa Manila na ako kami, kaTechRam. Ano, 9 minutes na sa PGH na ako kami. Ano, naalala ko to. Sumasampa ako dyan, kaTechRam, oh. Para po makuhanan ko yung mga ano dito, mga nagbabago dito. Yung mga pinagawa po niya yan eh. Idol Iskomoreno. Ayan, dyan po ako nasa Torre po nun.
Para makita po yung mga naglilinis.
Manatili sa kaliwa hanggang 170 Padre Burgos, West.
Yan po. Pinaayos niya rin po yun.
Pagkaraan ng 600 metro, dumiretso lang sa 170, Lagusnilad Underpass.
Luminis, oh. Ayan po. KaTechRam. Linalakad ko po yan, KaTechRam, hanggang doon, hanggang punto sa Jonesbridge. Ganda na, oh. Oh. Dati, makalat to dyan. Ang daming mga nakaano dyan. Oh. Pagkagaling-galing ni Idol Isko.
Pagkaraan ng 300 metro, gamitin ang ikaliwa o ikatlong daanan mula sa kaliwa upang dumiretso.
Alas 7 po yung ano namin, KaTechRam. 7 po yung call time. Kay Kuya Ganim, ano, 7. Eh, ano pa lang po, 5:59. Pwede pa tayong kumain siguro, Kuya.
Dumiretso lang sa 170, Lagusnilad Underpass.
Gutom na si ano eh, Kuya Albert eh. Ay,
Tulog.
Pagkaraan ng 500 metro,
tulog pala.
Tulog.
dumiretso lang sa 170, Taft Avenue, South.
Dito na kami sa Lagusnilad. Linis talaga, grabe. Wala kang makitang ano, KaTechRam. Dati puro lumot to. Maganda.
Pagkaraan ng 300 metro, gamitin ang tatlong daanan sa kanan upang dumiretso.
Kung yung manghuhuli lang, sir, kung hindi sila violente, magandang pumasyal sa Maynila. Kaya lang violente yung ibang nanghuhuli.
Isa sa mga kinakatakutan mo dito.
Number one, sir. Kahit nasa katwiran ka, babaluktutin ka.
Number 1. Mga ano, no? Hindi.
Mga kaibigan natin, kaya lang, napapasobra.
Ako experience ko na eh. Talagang totoo eh.
Totoo, sir.
Oo, nung nakaraan kami ni Steve.
Sir. Oh.
Eh, tama naman kami. O sige po, bahala kayo. Sige, kung ano po yung gusto niyo, gawin niyo. Ayun, ano naman, siguro na...
Yung ano, sir, yung first offense nila nawawala. Ang gusto nila antimano, yun nga yung gusto nila. Oo. Yung dapat may first offense talaga.
Pero kami, alam namin na tama kami. Kaya, pasok pa eh. Hindi daw. O sige po, tapos check niyo po yung CCTV ah. Pero ano niyo na?
Ticket.
Tikita niyo na sabi ko.
Tapos umalis. Tapos pumunta yung isa. Sabi niya, ay sige sir, ano na lang, pakiusapan ko na lang yung ano, sabi niya ganyan.
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa sa Angel Linaw.
Kumari. <laughs>
Yari dyan kasi nasa tama kayo. Takot sila.
Eh, pagka ilagay sa ano, ilagay naman sa tama.
Buti pa yung ano sir, yung mga pulis, okay. Huwag lang yung ibang kulay ang baro eh.
Na.
Yung police kasi.
Oo.
Ito yung malaking problema ngayon natin dito sa ano kaTechRam eh. Konting ano, kadalasan ang punta natin dito eh no.
Oo, sir. Dalawang beses. Parang may phobia.
Nagkakaroon na ho ng phobia si Tito Darius kaTechRam. Tuloy, nawawala yung good morning, good morning, good morning niya.
Minsan tatlong beses na lang.
Imbes na 10, naging 3 beses na lang. Si Kuya Ganim kaya, alam kaya yun? Paano mag good morning si Tito Darius?
Magaling sa mga good morning, good morning eh.
Eh, sige nga po, pwedeng patry.
Good morning, good morning, good morning, Kuya TechRam.
Hindi, hindi po ganun eh. Ganito po yun eh.
Good morning, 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 mga kaTechRam!
Oh, sige, pwede pong matry.
Kumaliwa sa Angel Linaw.
Good morning, good morning, good morning, good morning, Kuya TechRam.
<laughs> Ba't ako?
Sir, kinakaliwa tayo.
Ay, hindi. Yung McDo, nasan ba? O jollibee. Naligaw ka na yata eh.
Naligaw ako ata.
Eh, Kuya Martin, i-guide mo nga si ano.
Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Angel Linaw. Tapos kumaliwa.
Nawawala ho kami kaTechRam sa aming bibilang ano, pagkain. Napaaga nga tayo. Ngayon sa kakaikot sa paghahanap ng pagkain, maubos naman yung ano natin.
Dito na babalik.
Kuya Gus, alam mo yung magpipirma-pirma niyan.
Hindi.
Hindi, si Kuya Ganim naman. <laughs> Eh, sinasabi ko sa'yo, kaya sinasabi ko sa'yo, mag-start na tayo ng tutor mo.
Alam mo na naman ako, alam mo lang.
Pakainin mo na, Kuya August, si Kuya.
Yung kutsara mo na.
Iniwan mo yung kutsara. Nandun yung kutsara.
Ay, ito. Sorry.
Lalakad ako, Kuya August. Pupunta ako doon.
Oh, ay, ganyan pa naman ano si Tito Darius.
Sige ka, bahala ka pagka hindi mo nakita yan. Eh, arigato. Dito muna.
Kain mo na kami kaTechRam. Bigyan kay Tito Darius, ano yan?
Thank you, Kuya August. Thank you, Tate Ram. Akin ba to?
Masarap yan, masarap yan.
Ito, huwag ka nakakain.
Hindi po, TechRam.
Kain po kayo mga kaTechRam.
Ay, dito pala maraming mabibili sa ano. Kuya, pagka ganito may natira, paano ginagawa sa ganito bago makuha?
Yeah.
Hindi ba ginaganyan?
Mm-hmm.
Sayang eh. Yung binili natin.
Bird. Kanin pa.
Yun mga kaTechRam, pagka may natira sa takip, pagka medyo gutom tayo, pwede natin yung kunin ganito.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sulit na sulit mga kaTechRam.
Paano si Kuya Ganim?
Ay ka pa kuya, try mo lang. Maaalala mo ako pagka nandun ka na sa inyo.
Mm.
Iba pala kasama si Boy Iba sa sasakyan. Halimbawa kuya, pagka kumakain ka sa ano, restaurant yan, pag may natirang ganito, paano ginagawa? Paano ginagawa kuya?
Dinidilaan muna.
Sige, paano? Sige. Yun.
Ah.
Nakapulot mo kay Boy Iwa mga kaTechRam.
Paano po kayo dumila, Kuya ano, Ganim?
Kuya, meron naman.
Mm. Si Kuya August.
Thank you, Lord.
<laughs>
Thank you.
Kuya August, nasa sa'yo?
Busog na ako.
Patingin.
Tanggalin mo na yung sombrero. Naku po si kuya.
Busog na nga.
Patingin nga nung ano mo.
Wala na nga ako.
Ah, wala na.
Wala na ako.
Ay, grabe naman niya. <laughs>
Baka matamis.
Walang kutsara mga kaTechRam ito, ha?
Hindi, ito, tinabi ko.
Ang gumagawa nito mga kaTechRam, professional lang.
Mm.
Ayun, nahulog, nahulog. Thank you, Tate Ram.
Mm.
Yun na yun.
Kanin, kanin. Lagay mo kanin. Kulang pa sa kanin.
Mm.
Baka mabaliw ka.
Ang galing ni Kuya August.
Ah, wala.
Thank you, Kuya August.
Yung ano ko, yung Kuya Albert ko.
Tira, tira.
Mm-hmm. Din.
Gusto na po.
Ah, ubos na pala.
Yung tubig na malaki.
Napipil ko yung sarap ng sa sauce.
Yung tubig na malaki, bigay mo sa kanya.
Para magugutom yung mga manonood sa'yo.
Tito Agus, baka mabulungan.
Mm-hmm.
Tito Li, ano ba yan?
Mm.
Tito Darius, baka mabulunan ka po.
Ay, may binibigay na tubig. Eh, hindi, wag yan. Malaki yan. Wag yan.
Kuya Bart naman. Galit yata sa akin yan.
Paano yung masarap na kape, Tito Darius? <laughs>
Hindi naman wala po iniigop mga katekram. Wala.
Kahit mainit talaga eh, no?
Parang mahilig yata to.
Yun ang paborito, kuya, yung mainit na mainit. Yung paborito ng labi ko, yung mainit na mainit.
Habang tumatagal lalong sumasarap.
Opo.
Mm.
Dadali mo, kuya. Perfect.
Ganun talaga.
Ay, ayun pala, parking, oh.
Nilalagay ba yung puti?
Ah, bawal doon, nandun bawal.
Oo.
Nilalagay yan.
Asukal doon.
Sukal pa rin.
Parang kampad ko kami na duwa.
<laughs> Oh, dito na kami. Ayan. Kay Martin. Ingat. Ano, ginabi na ho kami kaTechRam. Ano po, kumusta yung biyahe, kuya?
Okay lang.
Okay lang po yung biyahe natin. Natagtag po yata kayo. Okay. Bigyan niyo muna kaming update, kuya, sa napag-usapan sa taas. Ano po sabi ng mga doktor?
Ang sabi ng doktor sa akin daw, hindi daw, pwede naman daw ko operan ngayon o bukas.
Ngayon o bukas?
Oh, kaso lang daw na bigyan pa daw ako ng second opinion. Kasi tapos naman ako mag-test.
Paano po?
Tapos naman ako nag-test lahat yung mga sa dugo ko lahat. Tapos bigyan pa ako ng daw second opinion, ma-laboratory daw ako ulit sa July 22.
July 22. Tapos po, pagkatapos po nung July 22, kuya,
Na para sabi nila kung ano talaga nangyari dito sa
papo niyo.
tuhod ko, para kasi daw yung doktor, tatlo daw sila yung doktor ko. Yun ang sabi daw sa akin, dapat tatlo daw ko yung pagtingin pa ako. Tapos sa 28 daw, punta daw ako mga dapat 6 doon ako sa rehabilitation. Sa 112.
Okay. Wala pong ano, binigay na reseta ng gamot na pwede makatulong sa atin.
Wala, pero mayroon, nandito yung reseta, yung una binigay sa akin, pero wala kasi ako pambili.
So may kailangan biling gamot.
O, yung mga, andito kasi mga diclofenac, pati yung mga pampaid.
Ano po yung pampahid? Saan po yun, para saan po yung pampahid?
Para sa tuhod daw yun.
Opo.
Para hindi daw siya mag-lock, para masobrang ba ng lock. Yun ang sabi, pati mga gamot.
Yeah. Okay. So meron ho palang reseta.
Oo,
Nasaan ho yung mga reseta?
nandito.
Akin na po. Bigyan niyo sa akin yung reseta. Para bukas, may kailangan ho palang biling gamot. Hindi niyo binibigay yung ano.
Naiyak kasi ako.
Okay. Kailangan po ng second opinion. Kuya Ganim.
Oo, yun po ang sabi sa akin.
Okay. Generic drugs item. Ito po yung ano. Alin po dito to?
Yung mga pangalan dyan.
O sige po, itatawag ko na lang bukas sa akin na muna to. KaTechRam, isama ho natin si Kuya Ganim sa araw-araw po na dasal natin. Paalam na po tayo. Thank you, KaTechRam, sa pagmamahal at suporta.